Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao, pati na ang mga nasa ibayong dagat. So, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya, kahit native chicken, free range, layer, kasali lahat sa mga ina-upload kong mga video dito sa channel ko. Kaya, ngayon, dito tayo sa native chicken ulit. Titingnan natin yung dalawang inahin na nag-aagawan sa iisang baki. Ang inahin na may lahing sasso at ang inahin na may lahing Polish. Minsan kailangan ano, pag may inahin ka, keen observer ka at saka matyaga kang magbantay. Ano, tinitingnan ko kung saan mangingitlog itong ano, yung inahin na may lahing sasso. E di nakita ko kasi nung isang ah, kahapon, may, may ano, alam ko yung itlog niya eh, malaki. Ayan, malaki. Yung itlog ni Polish, yan, maliliit. Eh, nahaluan ng itlog na ganun kalaki. Kaya sabi ko, bakit may itlog? So, tiningnan ko, parang may basa pa dun sa ilalim ng karton na to, itong karton na to. Yun, itong karton na to. So, tiningnan ko. Ayun, may nabasag na itlog. Kaya pala nung isang araw, meron ding nahulog na shell. So, sabi ko, bakit ganon? Eh di, dapat pala, four eggs na itong lahi ng sas, la, itong inahin, no? Four eggs na dapat siya. Eh, nangyari, nakikipag-agawan siya sa, ano, sa baki. Kaya habang nangingitlog si Polish, gusto niya mangitlog din siya dyan, dito, dito sa baki na to. Kaya, kaninang umaga, aga-aga niya, six o'clock pumasok na. Ang ginawa ko, binantayan ko, so nilipat ko siya dito sa baki na to. At saka yung itlog niyang isa na naihalo dyan sa, dito, dito sa baki ni Polish, yung itlog niyang isa na yon, nilagay ko doon. Dito, nilagay ko dito. Kaya, ano, pinilit ko siyang dyan sa mangitlog. <laughs> Kaya natatawa ako kasi, alam nyo ba, nilagyan ko pa ng ano, oh. Saan ba yun? Wala na yung karton. Ito. <laughs> Nilagyan ko yung, nilagyan ko, tinakpan ko ng karton na ganito. Oh, yan, yan, yan. Tinakpan ko ng karton na ganyan para mangitlog siya dyan sa loob. Yan. Kaya mga, ano siguro, uh, about mga twenty minutes siguro siya dyan. Tapos, tiningnan ko ngayon, ano na, umalis na siya kusa kasi may space naman dito sa baba. Ayan, oh. Ayan, yan. Pwede siyang ano dito, pwede siyang bumaba dyan. Dito, dito. So, pwede siyang bumaba. <laughs> Tumakas na siya dun sa, uh, ano, sa takip ng uh, kart- takip na karton. Kaya kailangan din mapagmatsyag minsan. Pag alam nyo, pag nagpapainahin kayong ganito, nagpapaitlog kayong ganito, kailangan huwag nyong pabayaan na nagkakahalo-halo na yung itlog para at alam nyo kung kaninong uh, kiti yung mapipisa. Kasi pagdating ng ano, yung magpipisa, halimbawa, naunang nangitlog yung isa. Tapos, ano, ang mangyayari eh halo-halo na itlog, di ba? Hindi mo na makikita kung kaninong anak talaga yon, kung kaninong tandang yung nag-asawa doon. So, kaya, kaya at least alam ko kasi may distinctive, ano, <laughs> ano, ay ibig ko sabihin, meron distinctive uh, characteristics itong itlog ng ano, ng may lahing sasso na ito at saka dito. Ayan, kasi itong itlog ng ano, itlog ng Polish, merong batik na puti, yung hindi hindi puro ano, yung parang may chalk na naka ano, <laughs> nakadikit dun sa shell niya, pero konti lang, may batik na puti. Tapos ano, ito namang itlog ng may lahing sasso, ano, malalaki. Tapos yan, brown nga. Um, brown egg talaga ang itlog niya. Kaya kaya i, uh, igihin ang pagbabantay sa mga inahin pagka may magulong inahin. Kasi hindi mo talaga maiiwasan na may magulong inahin or merong uh, hindi niya gusto yung pangitlugan, yung baki na ibinigay mo. So, gusto niya dun sa kabila. Kaya, maging mapagmatsyag. Pero alam nyo, ang ganda ng itlog niya talaga, oh. Ang ganda ng itlog niya. Ay, asa na ba? <laughs> Oh, di ba? Uh, malaki. Malaki. Ititimbang ko mamaya. Siguro may ano na naman yan, fifty grams na naman <laughs> siguro. Mas malaki kaysa yung una eh, di ba? Mas malaki, kaya ang tagal niyang umitlog. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood ngayon dito sa video ito at <laughs> nabigyan ko kayo ng kahit na konting idea dito sa ano, pagpapaitlog. Yung mga bagong subscribe, ay yung mga bagong viewer pala. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos na i-upload ko. At sana pagpalain tayong lahat.